Hello mga ka-Forest Adventure, ayan, narito naman po tayo sa part po ng Butangget sapagkat may nag-request po sa akin na puntahan ko daw po yung isa pong abandonadong bahay po dito. Ang nag-request po sa atin, taga Manila na po siya. Ayan, titingnan po natin yung isang abandonadong bahay po nila dito sa pinakang ibaba po na yan. At bukod pa po roon, mayroon pa rin po ako sa inyong ipapakita sapagkat dito yung unang punta po natin noon ay wala pa po itong mga tanim po. Ipapakita ko po sa inyo dyan, wag po ninyo akong iiwan sa huli. Samahan niyo po ako para sabay-sabay po nating matunghayan kung ano naman po ang ating pong matutuklasan po sa lugar po na ito. At dito nga po guys, makikita po natin yung mga tanim po dito sa pinakalugar po ito. Grabe guys, napakaganda po rin po nitong lugar po na ito. Kasi ang makikita nyo po rito ay may mga tanim po sila na mga mais. Ayan, noong punta po natin dito guys, wala pa po itong tanim po dito, kundi ito po ay isa pong kaparangan. Ayan, ngayon po, nilinisan na po nila at tinamnan na po ng mais hanggang doon po sa pinakandulo po na yon, sa pinakang bundok at hanggang doon naman po sa pinakang ibaba. Grabeng napakasisipag po guys ng mga nakatira po dito at makikita nyo naman po yung hanggang doon po sa pinakang ibaba na yung grabeng hirap po. At noong ako po guys ay nagbablog, abot po tayo doon sa pinakang bundok po na yon. Yung natatandaan po ninyo na pumunta po tayo sa pinakang bundok po na yon. And then ito po yung dinaanan po natin na wala pa po siyang tanim. Ayan. Sa ngayon po, pupuntahan naman po natin yung pinakang ibaba po na yon at aalamin po natin yung bilang isang request, pupuntahan po natin yung isa pong abandonadong bahay kung ano na po ang kalagayan daw po ng kanila pong tahanan po dito sa lugar po na ito. Kaya samahan niyo po ako guys, huwag po ninyo akong iiwan. At ito na nga po guys, malapit na po tayo sa pinakang ibaba at nakikita po ninyo yung pinakang bundok pa na yon. Doon po tayo galing po kanina at ito po yung ating po mga dinaanan guys. Grabe, napakaganda rin po nitong lugar po na ito. Hanggang doon po yan sa pinakang kabila po na yun. At ang makikita naman po natin doon yung mga mabababang niyog na ating pong matutunghayan sa ating pong bidyong ito. At ito na nga po guys, ito yung pinakang gumamela nila po dito sa harapan at ayan na nga po yung pinakang bahay na ating pong ipapakita po sa araw po na ito. At ito guys, yung pinakang gumamela po nila dito sa pinakang harapan po na ito. Napakaganda pong bulaklak po nitong gumamela sapagkat ito po ay yumayabong. At isa rin po ito sa nagpapalilom sa inyo pong harapan kapag kayo po ay meron pong gumamela na ganito na po kataas. Grabe, ang ganda po guys. At tulad nga po guys, yung inyo po makikita, ito na po yung pinakang bahay po dito na inabandona. Ayan o. Titingnan natin yung pinakang loob dito guys. At ito po ang ating po makikita po dito. Nakakatakot na guys pumasok ha. Kasi nga po, baka po siya is merong makamandag po dito. Ayan, hanggang doon po siya sa pinakandulo po na yon. At mababakas din po dito sa pinakang bahay po na ito na hindi pa po siya masyadong kalumaan yung pinakanloob niya. Oh. Nakikita nyo guys, may kwarto po siya at medyo nakasara pa po. And then, yung pinakang kusina po niya, medyo yun na, yun dito sa pinakang bubong po niyan, medyo sira na po. At sa pamamagitan nga po guys ng video po na ito, ako po ay pansamantalang magpapaalam na. Maraming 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 salamat po sa inyong panonood. Huwag pong kalimutan po ang pag-follow, paki-like and share naman po. Maraming maraming salamat po. God bless you all.